Ang pangalan ko ay kailan nakilala bilang Professor Cygnus at mga anghel. Karaniwan lang akong nagsasalita ng Ingles at bago ako sa ibang mga wika. Humihingi ako ng paumanhin kung mali ang pagbigkas ko ng mga bagay sa iyong wika. Maaari mong tingnan ang nakapin na komento o ang paglalarawan upang mabasa ang sinasabi ko. Gusto kong makita mo ako bilang motibasyon o inspirasyon sa iyo. Dalangin namin na kayong lahat ay magkaroon ng malusog na pagkain, angkop na pananalita, angkop na pag-uugali, angkop na pananamit na angkop na espasyo at alam ang agham at anatomy ng lahat ng bagay. Nabubuhay ako bilang isang hindi makasalanan, nagsasarili. Ako ang nagtatag ng mga industriya ng Cygnus, at ako ay nasa pag-aari ng aking walang hanggang tahanan at ang hinaharap ng mga industriya ng Cygnus na paparating na merkado ng mga magsasaka, santuwaryo ng mga hayop, mga aralin sa edukasyon, at mga imbensyon ng hinaharap, tulad ng mga aklat para sa mga bulag, at iba pa. Ang mga industriya ng Cygnus ay umuunlad dahil sa mga paghihirap sa pananalapi at paghihirap ng pera na humahadlang sa aking mga pangarap. Gusto kong sabihin sa iyo ang higit pa tungkol sa aking buhay. Baka mabigla ka sa kwento ng buhay ko, wala akong mga magulang dahil sa matinding pang-aabuso at iba pang mga bagay na napakasakit para banggitin. Na-trauma kami ng mga kapatid ko at konting good moments lang nung mga bata. Nagkahiwalay kami ng mga bata at dumaan ako sa bahay ng mga bata at mga academy. Bago ako itapon sa ibang lugar, gumugol ako ng maraming taon bilang isang batang walang tirahan ng walang mga pagkakataong makapag-aral. Nag-iisa ako sa bansa. Nakaranas ako ng gutom, matinding pinsala, malapit ng mamatay, seizure, matinding pinsala, concussion syndrome, at kailangang gumamit ng judo tulad ng depensa sa mga nakakatakot na sitwasyon. Pagkatapos ako ay isang walang tirahan na bata, pinananatili nila ako sa isang lugar sa loob ng halos isang taon, pagkatapos sa labing walong sinubukan kong makakuha ng pangadultong edukasyon at ako ay inabandona, pagkatapos ay itinapon. Ilang buwan pagkatapos noon ay nabangga ako ng isang three thousand pounds na kotse, na may permanenteng indentayon at basag sa aking bungo, na may matinding pinsala. Ako ay labing walo nang mabangga ako ng kotse at ilang araw na lang bago ang aking kaarawan na labinsyam. Anuman ang kalubhaan, ako ay ipinanganak na muli, at ako nagpasya na mamuhay bilang isang hindi makasalanan at palayasin ang kasamaan sa aking buhay.
I went to a house rental, then I lived homeless for almost half a year, then I lived in apartments, then I created my own industry of my dreams, then I got this property on owner's financing for low income to accomplish my dreams. Sa loob ng maraming taon mayroon akong bisikleta at bagon para sa transportasyon kahit na masakit ang aking mga pinsala, hindi ako sumuko. Nabuhay ako ng maraming taon bilang isang hindi makasalanan. Anuman ang iyong trauma, hinihikayat ko kayong lahat na maging isang hindi makasalanan. Huwag pumili ng anumang nakakapinsala sa anumang paraan ng hugis o anyo, huwag magnanasa, huwag mahulog sa tukso, huwag kumain ng makasalanang pagkain, at tumuon lamang sa layunin na mayroon tayo ng mas malaking potensyal na imahe. Nais kong makita mo ako bilang isang motibasyon at inspirasyon para sa iyo dahil anuman ang trauma ay maaari tayong mamuhay bilang mga hindi makasalanan at matupad ang ating layunin ng balanse, tamang kaayusan, at potensyal.